Hi guys! Welcome back to my channel. So this is NayaAzaret. Oh, alam nyo na, di ba? <laughs> Long time no see. So, as of now, as you can see, ayan, tabing dagat na naman tayo. Pero iba naman ngayon, kakaiba ngayon. Actually guys, for the second time, na-meet ko uli yung mag-asawang Chinese couple na namimingwit. Actually, ah, nung unang na-meet ko sila dito na namimingwit, nakakuha ako ng pang reels, alam niyo na yon, pang-upload do sa aking uh, Facebook page. Game naman sila, actually. Nung una, nung kinukuha ko pa lang sila pang reels, actually binibigyan nila ako ng isda. Eh, papunta pa lang ako sa gawi doon. So, hindi ako pumayag na humingi. Ay, mali, mali. Hindi ako na, hindi ako nanghingi, di ba? Hindi ako, hindi ko tinanggap. Ayun pala yun. Hindi ko tinanggap. Pero naisip ko rin, nung pabalik na ako, sabi ko, oo nga, sayang nga naman yun, di ba? So, anong nangyari, nung pagbalik ko, pagdaan ko noong nakaraan, nandito pa sila. So, nakita ko pa na namimingwit pa rin sila. So, dahil nakakalibang yung kanilang pamimingwit. Kasi ang daming isda, guys. Hanggang ngayon, oh. Ito, pangatlong araw na to. Ang dami pa rin isda. Ang dami nilang nahuhuli. So, nung time na first time na nakita ko sila, ayan, nabigyan tayo. Isisingit ko dito yung video na yon kung naitabi ko pa yung video na nakahingi ako ng isda sa kanila. Pero ngayon, guys, pakikita ko sa inyo yung, yung huli-uli nila. Pakikita ko sa inyo, ha. So, ayan, guys. Oh, see? Ayan na uli yung huli nilang panibago. Ang bait kaya nila. Ayan sila, oh, mag-asawa silang namimingwit. Kasi kung mapapansin ninyo, kasi gabi lang ano at madilim, hindi nyo makikita. Kung mapapansin nyo, ang daming isda. Kagabi hindi nga ako nakababa eh, kasi medyo meron akong ginawa kagabi. Pero nung nakaraang araw, ganyan din. Actually, mas marami nga nung nakaraan eh. Pero ngayon oh, hanggang ngayon marami pa rin sila. Kaya sila nanay at tatay pabalik-balik dito. 'Di ba? Saka ang bilis nila makahuli. Oh, sige, hintayin ninyo ha hanggang sa makahuli sila uli. 'Di ba? Saka nakakaano, nakaka-amaze. Nakaka-amaze sila nanay. Oh, 'di ba? Ang dami ko na actually nakuha ang video sa kanila. At game naman sila doon. Oh, ayan oh, si nanay nakahuli na. Ay, hindi pa pala. Nakikita nyo ba? Yung galaw ng ano, ng tubig. Ayan, ang daming isda.
So, ayun na nga guys, kumusta na? Long time no see, no? Wala tayong masyadong nagagawang vlog. Okay lang yan. Kasi wala naman tayo masyadong gana, pero <laughs> naisip ko lang talaga mag-vlog ngayon kasi nga na-miss ako sa kanila, di ba? Ang galing nila. Ay, walang huli si nanay. Nakain yung pain. Oh, di ba? Ang galing ni nanay. Oh, di ba? Kita niyo yun? Yung galaw ng, ng tubig na yon, isda yun. Hanggang doon, oh. Di ba? Actually, ano ha, ah, sa tagal ko naglalakad dito ha, ngayon ko lang siya napansin talaga na minsan pala may panahon na dumadaong sila rito. Kaya yung last two days, first time ko nakakita na napakadaming isda rito at uh, ang daming nahuhuli nila. Noong nakaraan din, ang dami rin nilang nahuli eh. Pero ngayon mas marami at malalaki. Isisingit ko yung video na yun guys, yung nabigyan nila ako ng isda. So ayan guys, nakahuli si tatay ng ano. O, di ba? Nakahuli ng isda. See? Hello! Ayan, nakumpleto na rin yung aking video. Makakauwi na rin ako. Ayan! Mm. Okay, bye-bye now. Ay, bibigyan yata ulit ako. What, yeah, yeah? Oh, meron pala silang ano, net. Teka, baligtad natin. Ayun, oh, mini. Oh! Wow!
给你。
Haya, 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 haya. This one pang yan. Can eat? Eat? This one?
你吃。
Haya, haya.
吃吧。
Haya, haya, haya.
我找个塑料袋去。
Wow! Ayan, binigyan tayo ni tatay. So, ayan guys, pauwi na tayo. Ayan, hindi ko nakuhanan yung pagpapasalamat ko sa kanila. Ayan yung na, naibigay sa ating isda from the sea. Diba? Ah, uh, noong nakaraan kasi ang naibigay nilang isda sa akin malalaki. Ngayon naman, ibigay sa akin maliliit. Okay lang, bigay lang naman, diba? Ayaw mo yon libre.
So, ayun guys. Uwi muna ako. Ah, sa sobrang dami nito, ewan ko kung anong gagawin ko dito. Sige na muna, ta magkita-kita na lang tayo sa taas, ha? Hi guys, welcome back. So, ayun na nga, bahay na tayo. Pakita ko sa inyo yung ano, binigay sa akin. Sobrang dami. Natatandaan ko to, nung nandun pa ako sa unang amo ko sa Sai Ying Pun. Binibili ko to para sa kanya eh. Dami. Oh. Ang gagawin ko naman dito eh. Ay. My God! <laughs> Nabigla ata ako ah. Natatandaan ko pa to, sa totoo lang guys, yung nasa dadudog pa ako sa unang amo ko. Nagpapabili siya ng ganito. Tapos, um, i-steam. Pagka na-steam, magpapainit lang ng mantika, lalagyan lang ng soy sauce, saka spring onion. Yan, i iibabaw lang doon sa na-steam na ganito. Tingnan nyo naman. Oh, di ba? Punong-puno ang planggana. Ha, anong gagawin ko dito? Ang dami. Pero sabi sa akin nung ano, nung matandang lalaki, ingatan daw yung bandang dito yung palikpik. Ito, to, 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 saka yung dito sa ilalim kasi matalim daw to. Ayan, oh. Sobrang talim na ito. Hmm? Kita niyo yan? So anyway guys, lilinisin ko muna to. Hindi ko alam kung ang gagawin ko dito eh. Bahala na, sige na. Ayusin ko na to muna ha. So ayun na nga guys, uh, dahil uh, ang dami kong lilinisin isda. Ang dami nating aayusin isda. So hanggang dito na lang muna yung ating maliit na video, no? Maraming salamat po sa mga kapanood nito. Thank you, thank you very much sa muli po natin pagkikita. Pasensya na, natagalan na uli yung paggawa natin ng video. Hindi bali guys, baka sakali na sana makagawa pa tayo ng more video. Sayang naman ang ating channel, diba? Kung pababayaan lang natin. Anyway guys, maraming salamat. Hanggang dito na lang. This is NayaAzaret. Bye-bye! Ayan.